Habang nagdarasal ang mga missionary workers ay uh, bigla pong uh, ipinuslit ng uh, mga kapulisan ang uh, kanilang uh, mga dalang uh, gamit.
Expert sa labanan ng
Eh, as of now, hindi pa natin matiyak kung ilan po yung mga gamit na ipinuslit nila dahil uh, bigla-biglaan po kasi andito po ako ngayon, nakapwesto.
expert natin dito pa rin sa
Uh, nagdarasal po kami, uh, sumasabay kami sa pagdarasal kanina nang bigla pong uh, nagkaroon ng gulo kanina doon po sa main entrance dito po banda. Ayan po ah.
Nakapag-usa na sila, yung talaga yung kanila.
So, hindi kasi mapigilan ng mga missionary workers na magduda dahil nga po uh, doon sa mga dalang uh, gamit ng mga kapulisan.
Mga matanda yan, mga babae.
Later po, alamin po natin yung pagbaba po natin.
Di ba may asawa ka, sir? May anak ka rin na babae?
Pero ipapakita lang po natin yung uh, kasalukuyang sitwasyon at uh, pakinggan po natin yung uh, sinasabi ng uh, isa po sa mga missionary workers ngayon uh, dito sa loob ng K O J C compound.
May mga anak rin, may magulang ka rin, di ba? Kaya nakatayo kayo, nakashoot kayo, wala na. Wala na kayong laban, hindi na kayo makapag-forward. No? Wala pa na gano'n na. Akala mo ba kayo yung mag-implement ng maximum tolerance na walang kaguluhan? Kayo yung nag-implement ng kaguluhan. Kaya bago kami dito for forty years. Nung pumasok po kayo, nagkagulo po. So hindi po kami yung magulo. Kayo po yung magulo. Hinayaan na kayo ha, maghalughog lahat. Mga sir, mga ma'am. Hinayaan na kayo maghalughog lahat. Yung katedral namin, gusto namin maglinis dyan, ayaw po namin papasukin. Madumi madumi na po yung simbahan namin. Hindi po kami sanay sa madumi mabaho. Kung kayo sanay sa madumi mabaho, kami hindi po. Kaya gusto namin linisin, ayaw po namin papasukin. Diba? Unfair po yun sa amin. So mag-intindihan lang po tayo. No? Lahat, pina-inspection na po sa inyo. Binalikan ko po lahat. Yung lahat, ulit-ulit na po kayo. Wala po kayo nakita. Ano po, ano pong purpose pa ninyo? O kinater po namin yan. And you cannot tell us na palaging sinasabi ninyo yung mga tagapagsalita, si De La Rey at saka si Paco, na kaya matagal umabot ng thirty days kasi nagre-resist kami. So, paano po kami makaresist? Ang dami-dami po yun. two thousand na kayo, three thousand. five thousand na? Na excessive force. Oo, ganun siguro mga kapatid. So, tayo mga kapatid, tayo yung mag-adjust. Tayo may-ari ng bahay, tayo yung mag-adjust. Nakakahiya man sa kanila. Yung mga tanim namin dyan ha, namamatay na po sir, yung landscape. Kahapon, nire-remind naman po kayo, umiikot po kami dyan. Yung landscape namin dyan sir, namamatay na po yung mga tanim namin. Mahirap po mag-alaga ng tanim, di basta-basta. Medyo may kamahalan po yan, tapos inapak-apakan nyo lang po, namamatay na po. Hindi nyo po kami pa hinayaan makapasok sa yellow line ninyo para makadilig at mariplant po namin. Nakakahiya naman po sa inyo. Diba? Oh. Eh, kami po dito, hindi po kami makapal ang mukha namin. Kung ganyan po kakapal ang mukha ninyo, sir, wala kami magagawa. Hindi nga kami papasukin dyan sa, sa katedral po.
Kung kami samba-samba, yung panalangin namin, ito lang yung weapon namin. Biruin nyo, kalagitnaan ng panalangin namin, ganyan ang gawin ninyo. Wala kayong respeto.
Bastusan.
Bastos po kayo. Hindi kayo naturuan ng magulang ninyo, sir? Hindi kayo naturuan ni Torre na mag, may magulang, ah, hindi, sa bagay, hindi naman maganda yung asal niya, paano niya kayo turuan na professional kayo ng mga pulis? Pangit po yun, sir. For example, sir, ha, hindi ko kayo sinisisi kasi tinanggap na yung utos na yan. Pag imet mo ng utos, sir, alam mo naman, sir, walang kalaban-laban. Bakit kailangan mo paluin? Ikaw na nagpalo. Sa tingin mo, hindi ka nakita? Ikaw ang nagpalo sa matanda namin dito. Pinalo mo yung bibig niya, yung ulo niya. Masaya ka? Okay lang yan sa'yo? Babalik yan sa pamilya mo, sir. May mga instances, sitwasyon sa buhay mo, babalik talaga yan. Kung ano yung sakit na ginawa niyo sa amin, babalik yan sa inyo.
Karma.
Yung magulang mo, yung asawa mo, yung anak mo, sir, na babae. Kaya huwag po kayong ganyan. Nakita niyo, nakapasok na kayo lahat, tapos binabraso niyo po kami. Huwag naman ganun, sir.
Sila yung commander ng
No, huwag naman ganun. Naki, alam ko nakikinig kayo.
sila yung commander ng
Kailangan bang itulak kami, sir, yung mga babae? Kailangan ba panghahampasin? Kailangan ba talagang gawin yan?
Yung nagpalo?
Di ba kahit ano na pinuslit niyo po dito?
Yung commander nila.
Okay. Ano ginawa nila?
Labas, pasok po. Kahit ano na po, nil, pasok, labas, pasok, labas na mga gamit ninyo.
Ito yung commander nila. Sabi ni Attorney Pahar.
Napigilan ba namin, sir? Yung iba napigilan kasi may kabubuhan din yung nag-utos sa inyo.
Ito yung number.
Yun lang po sa amin, ma- ma- ma-document namin. Wala mo kami kalaban-laban, ma-document namin, ma-record namin. Kasi sir, hinahanda lang po namin yan kasi nga, hindi naman kayo nakikinig sa batas, di ba? Kayo naman po yung batas dito. Kung ano yung gusto nyo gawin, ginagawa ninyo. Sa amin for documentation at nagtatanong lang. Kasi, sir, kahit nag, nag, nag-serve lang kayo ng warrant of arrest na until now, for thirteenth day, wala kayo, hindi kayo nag-serve, nakaserve talaga, you must admit na failure po ninyo yon. Medyo masakit lang po, eh, lunukin niyo po yung ego at pride ninyo kasi failure po kayo. Failure. Failure sa pag-serve ng warrant of arrest. Kaya we encourage you, mag-graceful exit na kayo. Eh ayaw niyo, pakapalan ng, pakapalan ng simod dito eh. Huwag naman ganun, sir. Eh kaya ganun, no. May, may kalaban-laban ba ka? Bigla kagad kayo nag, nag-formation dyan, na ganun. Harangan kami, tapos mag-video kami, pukpukin-pukpukin nyo kami. Huwag ganun, sir. Eh, tingnan niyo mga katawan niyo sa lalaki.
Dito sa loob, dyan po sa cathedral. Yung cathedral po ngayon, ha?
Versus sa mga katawan namin dito, sir, na mga slim.
Medyo
Hindi naman kami payat kasi inalagaan kami, mga slim lang.
Tapos pupukin nyo, tapos itutulak nyo ng mga shield ninyo. Sir, wala kami kalaban-laban, sir. Diba? Pinaupo pa namin kayo sa mga upuan namin. Pinatulog namin kayo sa garden namin. Diba? Ang sarap magtambay dito. Pinasaksak namin yung mga cellphone niyo. three thousand kayo, no, sir? May mga cellphone kayo, sir? Pinasaksak namin kayo, sir. Mga ilaw namin dyan sa katedral. May naka-aircon pa yan sa lounge. Ang sarap ng buhay dyan. Kaya ayaw umalis. Ganda po yung lounge namin, sir. Mga furniture namin dyan. Maganda po, sir, ang lugar namin, di ba, sir? Para kayong, kuan, no? Parang serve ng warrant of arrest with free board and lodging. Di ba? With extra excavation pa. Mga ganun po, sir, na mga, mga ginagawa niyo. So, kung hindi niyo kaya kaming irespeto, sir, irespeto niyo po yung sarili ninyo. Irespeto yun. Ano magawa namin? Kung, kung nakaharang kayo dyan, nakatayo, makapasok ba kami, sir? Bakit kailangan niyo kaming gitgitin at taluin? Sige daw, sir, ma-justify niyo po yan. Ma-justify niyo po yan, sir. Tingnan mo, wala ka, hindi namin kayo hinarangan. Ilang, ilan na yung pinapasok, labas-pasok na hindi namin alam, sir. Hinarangan ba kayo? Chinek lang natin. I-check lang natin kung ano ba yan. Kung magsabi kayo na walang check, oh, may nagawa ba kami? Oh, pusas ka agad, pusas, pusas. Oh, ganun kagad ang laban niyo, sir. Sana po yung rule of law natin para ma-check natin kung ano yung pinapasok ninyo. Normal naman po yan, di ba? Kami nga, pagpapasok kami dito sa compound namin, kayo, kayo mag-check sa amin, nakakahiya naman, compound namin, kami pang i-check ninyo, di ba? Nahiya po kami, sir. Dapat kayo din, pagpapasok at lalabas, i-check namin. Yung lalabas kasi, sir, explain ko ha, marami kasi nawala na gamit. Hindi namin sinabi na magnanakaw kayo. Hindi, wala kami sinabing ganyan. Nawalan lang kami sa mga kwarto, sa basement. May mga gamit kami, sir, nawalan. Hindi kami sinabi na magnanakaw ang mga P N P. Wala kaming sinabi niyan, ha? I-check lang namin yung mga palabas na mga gamit. Di ba kung wala kang tinatago, i- i-open mo. Wala kang tinatago eh. Di bakit ayaw mong ipa-check? O, di ba? Magdududa talaga. Kagaya sa inyo, sir, di ba, sir? Kung ayaw namin magpa-check, sir, di ba, sir? Magdududa kayo, sir. Kayo lahat ang may kapangyarihan na ayaw kami papasukin. Kayo ang may kapangyarihan na pusasan kami. Kayo ang may kapangyarihan na pukpukin kami ng mga pamalo ninyo. Kami, sir, wala. Naintindihan niyo po, mga sir? Mga ma'am? Ito, pakiusap lang man to ito sa inyo. Respeto ba? Kasi nandito na kayo sa compound namin eh. Nakatira na kayo dito eh. Respeto lang po. May mga mahal kayo sa buhay? Mga magulang ninyo? Ito mga nanay, oh, para mga, mga magulang nito, tapos pukpukin niyo sa ulo, ma'am. Sir.
Huwag naman pong ganyan. Huwag naman pong ganyan, sir. Mga bata, mga young people po, nagbe-video na po. Kasi we don't want to miss anything. Ano yung nilabas, pasok po ninyo dito sa compound po namin. Huwag niyong ganyanin. So, isang, isang ganun mo lang oh, sa shield mo, ikaw sir, isang tulak na sa shield mo, wala na, wala na, lagpot na. Lagpot na ang pan, ang tigulang, lagpot ang batanon. Isa lang kaana nimo. Tapos sabayan pa nimo pukpok, sir. Yung pan, yung pamuk, kung ikaw daw pukpukin ko, sir, okay lang sa'yo. Huwag naman ganon. Huwag ganon, sir. Yung patience namin, may hangganan din po yan, sir. Huwag naman ganon. Tapos magpapakita kayo ng mga matataas na baril. Diba? Wala, kami dito, walang mga baril. Walang baril dito. Tapos kayo, mga pan, pang, magdadala kayo ng mga baril na as if na kuan. Sige, pag, pag hindi ka sumunod dyan, oh, ito, pakita ko yung baril ko. Ganun, ganun. Peaceful po kami dito. For forty years, we are peace-loving people. Davao City, the community here, the Kingdom of Jesus Christ, for forty years, napakapayapa po. Kailan po nagkagulo? Nung pumasok po kayo. So, ang magulo, hindi kami, kayo. Kasi mapayapa kami dito. Diba? Naintindihan niyo po, mga ma'am, sir? Kung hindi ka taga Davao, sana maintindihan mo. Peace-loving kami dito, sir, ma'am. Tapos bigla kayo magkagulo. Ginugulo ninyo kami. Pinapasok na kayo. Magto two weeks na po. Okay lang kayo dyan? Magto two weeks na po. Naintindihan namin, nagkakrami nga kayo, nagmamadali. Kailangan no trace of evidence, lahat, simintuhin, yung hinukay nyo dyan, o linisin talaga. Dapat walang mga kwan kasi masilipan tayo. Huwag niyo po kaming gawing bobo at tanga. Hindi po kami ganun. Anong pagkalagay sa amin, mga bobo at tanga? Hindi naman po ganun. Oh, si, si Torre ba yan, ma'am? Oo, si Torre daw yun. Mm. Totoo, totoo ito, mga ma'am, mga sir. Ito, pakiusap. No, magrespetuhan po tayo. Kung hindi nyo kayang respeto yung paniniwala namin at belief namin at religion namin, ma'am, sir. No? Respetuhin yung sarili ninyo kasi may paniniwala din kayo sa Diyos, di ba? Nananalangin kami dito, mas mag, mag-create kayo ng commotion dyan, nagbibideo lang. Tapos, with bonus pa, hampak, hampasin nyo ng, ng mga pamalo ninyo. Oh. Diba? And then, and you cannot blame us na magre-respeto pa kami sa men in uniform na kagaya ninyo. Yan nga, binigay ko yung example. Pag sinabi niya, napag-utusan lang kami sa, okay, nandyan na tayo, na tumanggap lang kayo ng utos. Kailangan ba talaga extra mo na itulak mo ng shield mo? Sige nga, ikaw daw. Why not? Stay put ka lang, ganun. Kung ganun, ganun lang. Kung, kung, kung sumunod ka lang sa utos, kailangan mo bang iganun ganun? Tapos yung officer pa sa likod, yun yung nagtutulak. Kasi itong nasa harapan, naka-stay put na. Yung officer na nasa sa likod, second liner, at yung commander niyo, yun ang nagtutulak. Pangit po yun, sir.
Pangit talaga yun.